Pagdating naman sa structure ng website, bakit kailangan natin siyang aralin? Dahil, ayan, nakakatulong yan sa iba't ibang bagay. Ano ba yung structure? So, kung mapapansin nyo dito, meron tayong pinaka-index, yung nasa pinakataas, yung homepage. Tapos, meron siyang mga subgroup. Okay? So, pababa na pababa. Usually, para siyang puno, no? Yung pinaka-head natin, yung homepage. Tapos, may branches. Okay? Tapos, yung branches na yon, may mga branches pa. Okay? So, yun yung structure ng website. Ibig sabihin, pinagsama-sama kasi itong web pages pag sinabing website. Okay, saan siya nakakatulong? Una, it helps user to navigate easily. Anong ibig sabihin nun? Halimbawa, tayo, di ba? Nag-i-scroll tayo or ginagamit natin isang website like Facebook, di ba? Kung may structure yan, halimbawa, kailangan ko muna palang i-click yung hamburger menu bago ako makapunta sa aking profile, yun yung gagawin kong step, di ba? So, alam ko. Kasi nga, may structure, may pagkakasunod-sunod. Hindi yung, saan ba yung profile ko? Ano i-click ko dito? I-click ko ba tong hamburger menu? Tapos, kailangan ko pa i-click yung isa pang button, tapos click pa ulit, no? So, yung ganong bagay na nakakalito, maling structure yon. Okay? So, kung bakit tayo nagbi-build ng structure? To help users navigate easily. Okay, ano pa? It improves search engine optimization and site performance. Pag sinabi nating search engine, ito yung mga pinagtatypan natin. Tapos pagka-click nyo enter, isa-search niya yon. Halimbawa, sa Google. Diba? Halimbawa, chat natin sa Google. YouTube, then Ann Curtis. Diba? Pagka press nyo ng enter, ang una niyang ipapakita ay yung YouTube patungkol kay Ann Curtis, yung link, di ba? So, yun yun. Kung bakit nilalagyan natin ng structure ang ating website, di ba? May mga naming para madaling makita ng search engine yung gusto ng user. Okay? Ano pa? It ensures content is accessible and logical, no? So, dapat tama yung pagkakasunod-sunod gaya ng sabi ko kanina. Okay. Pagdating naman sa components of a website, meron tayong header, Ito yung nasa pinakataas. Usually, ang nakalagay dyan yung logo, di ba? O, halimbawa, sa Facebook na lang ulit, nandyan yung Facebook, di ba? Tapos merong search, merong button para papunta sa Messenger, may button papunta sa newsfeed, may button papunta sa videos, may button papunta sa marketplace, may button papunta sa friends, di ba? So, yun yung header, yung nasa pinakataas. Main content naman natin, so halimbawa na lang, newsfeed. So, ito yung mga post ng ating mga friends or yung mga page na pina-follow natin. Diba? Sidebar, usually makikita to sa mga web browser. Sa cellphone kasi maliit yung screen, di ba? Hindi natin masyadong makikita. Pero sa web browser like Google, Mozilla, no, di ba? Punta tayo ng Facebook pa rin. Yun pa rin example natin. Sa may right side, dito kasi sa example, nasa left. Pero dun sa Facebook, nasa right side niya, may makikita tayo yung kung sino may birthday, di ba? So may mga laman. So yun yung tinatawag na sidebar. Then last, footer. Usually to para sa mga closing, okay, information. Okay, like copyright, links, contact, and social media links. Okay, so yan yung component ng or components ng isang website. Next, pagdating sa website structure, meron tayong tinatawag na hierarchical. Ang tatandaan nyo lang, para siyang puno. So may isa tayong pinaka main page, home page, no? Yun yung pinaka-index. Tapos may mga link papunta sa ibang page. Tapos yung ibang page na yun, may link papunta rin sa ibang page. Okay? Hierarchical structure. Pag sequential naman, ang tatandaan nyo lang dito, halimbawa nasa page 1 ka, hindi ka pwedeng dumiretsa ng page 3. Dadaan ka muna ng page 2 or yung web page na yon bago ka makapunta dun sa isa. Ganun din kung pabalik. Okay? Sequential structure. Ano pa? Matrix structure naman, may daan kung saan-saan, no? Di ba? Nasa index ka, nasa home. Pwede ka makapunta sa iba't ibang page kahit nandun ka lang sa page na yon. Okay? And last, database-driven structure. Ang tatandaan nyo lang dito, kung ano yung pinifeed ninyo, yun yung ibibigay sa inyo. Ano yun? Ano ba ibig sabihin nun? Halimbawa, sa Facebook na lang ulit tayo. Mahilig tayong manood, di ba? Halimbawa, ang hilig nyong panooring content is about history. Di ba? Halimbawa, Mobli TV.
So ngayon, sa isang araw, nakakalimang video siguro kayo nakakanood sa Mobli TV. O ano yung i-expect ninyo next day? Siyempre, ang ire-recommend ni Facebook sa inyo ay tungkol din kay Mobli TV or mga related videos like yung content na pinopost niya. Diba? So, yun yun. Kung ano yung pinifeed ninyo, ano yung lagi ninyong pinapanood, yun din yung ibibigay sa inyo ni Facebook. Okay? Kasi isang way nila yon para tangkilikin nyo palalo yung website na yon or yung Facebook. Okay? So, that is database-driven structure. Okay? Pag sinabi kasi natin database, lalagyan, no? Storage. So, doon na pupunta yung mga information. Okay? Ano pa? Pagdating sa navigation and linking, pag internal, within the same page, yun yung tatandaan ninyo. Halimbawa, Facebook, hindi tayo pwedeng pumunta sa Instagram, sa YouTube, or sa ibang website. Doon lang sa Facebook na yan, no? Pero syempre, alam naman natin na ang Facebook ay hindi internal linking kasi may mga link yan papunta sa ibang website. Okay? So, pero may mga website na ganito. Okay? Depende na lang kung ano yung gusto natin gawin, kung bakit internal linking lang. Okay? Later on, gagawa kayo ng website. So, pag-isipan nyo kung internal linking lang ba, no? Or pwede siyang external linking. So, ito yon yung susunod. External naman, may link papunta sa ibang website. Halimbawa, nandun ka sa website na ginawa mo. O, may link papunta sa YouTube, may link papunta sa Facebook, may link papunta sa TikTok, and so on. Okay? Pag sinabi naman nating breadcrumbs, okay, ito yung location natin sa website. Nakikita natin yung location natin sa website. Halimbawa, homepage. Ay, nasa page 1 pala tayo. No? Ito pala yung pinaka-index. About. Ay, ano yan? Under yan ng homepage. Okay? At may mga kasama yung about na yan. May programs, may members, may donate, may contact, and so on. Then, sitemap naman, pinaka-blueprint. So, kung halimbawa sa architecture, di ba? Merong blueprint na tinatawag. Halimbawa, magpapatayo ng bahay. So, igagawa muna ng ano yan, ng blueprint, di ba? So, yun yung magiging guide kasi ng mga engineer. Usually, ginagawa yun ng architect. Di ba? So, yung guide na yun, Doon sila magbabase, di ba? Kung paano nila maitatayo yung isang building or yung isang bahay. So, ganun din ang sitemap. Kung paano natin mabubuo yung website, no? Dahil yun yung pagbabasihan natin. Okay, later on, pag gagawa na kayo, dapat magkaroon muna kayo ng sitemap para at least hindi kayo mahirapan sa pag-build ng inyong website. Okay, so best practices for website structure, dapat simple. Okay. Consistent navigation. Halimbawa, sa shopping app, di ba? Lazada. Kung nasaan yung add to cart, halimbawa nasa kaliwa, tapos nasa kanan yung buy, dapat sa ibang item or sa ibang products, ganun pa rin. Nasa kaliwa yung add to cart at nasa kanan yung buy. Okay? So, consistent para hindi malilito. Okay? Yung ating users or yung ating yung mga audience or gumagamit ng ating website. Make sure to ensure mobile friendliness. Ibig sabihin, responsive yung ating ginagawang website. So, halimbawa, pwede siya sa computer, pwede rin sa cellphone. Okay? Automatic siyang nag-a-adjust. Nakikita pa rin natin ng buo yung content ng ating website. Minimize page depth. May tinatawag tayong 3-click rule, ha? Ibig sabihin, ako, halimbawa, nasa newsfeed, gusto ko pumunta sa profile ko, Facebook to. Dapat hindi lalagpas ng 3 click, nandun na ako. Kasi pag masyadong maraming click, parang halimbawa ko to kanina eh, maguguluhan yung ating audience, yung ating user ng website. Di ba? Pag masyadong maraming click. Naka-10 click na ako, wala pa ako sa profile ko, di ba? Parang ganon. Usually yan, aaralin natin kung ano ba yung kadalasang hilig puntahan ng ating mga user para ilang click lang, isa, dalawang click lang, no? Or hanggang 3 click lang, nandun na sila. Okay? And use descriptive URLs and headings. So later to sa mga title. Okay? Magkakaroon tayo ng title ng ating bawat web page. Okay. So in conclusion, a well-structured website enhance user experience, no? UX ang tinatawag dyan. Dapat alam natin paano ginagamit ng user yung ating website bago natin i-build, di ba? Baga ilagay natin yung sarili natin sa kanila. Ay, pagka magla-login ako, dapat Makikita yung username, saka yung password, tapos click yung login button. Okay? Halimbawa naman, nasa homepage na ako. Ay, si user ko, gusto niyan, malamang makita niya agad yung mga product. So, dapat may button agad tayo sa papunta sa product. Okay? Parang ganun. Ano pa? Improve search engine visibility. So, dapat madali siyang ma-search sa mga search engine. Support content management and scalability. Okay? Ibig sabihin, yung website natin ay available, okay, in any platform. Okay? So, yan yung well-structured website. Okay? So, planuhin nyo na kung ano yung gagawin ninyong website, no? Para at least mai-apply nyo itong mga ito.